Bago mamatay ang bayaning si Go Jing sa labanan sa Xiangyang, ay gumawa siya ng dalawang sandata, ang Dragon Saber at Heavenly Sword, mula sa alamat na Dark Steel Sword na pagmamay-ari ng bayaning taga-Condor na si Yang Go. Pagkatapos nun ng labanan para maangkin ang mga sandata ay nagpadanak ng maraming dugo sa mundo ng martial arts. Si Zizon ang Golden-Haired Lion King ng Ming Sect ay nakuha ang Dragon Saber, ngunit ang kanyang kapatid, si Cheng Kun, ay tinangkang nakawin ito. Pinatay niya ang isandaan na Kung Fu experts mula sa anim na Kung Fu sects, at ibinintang ito sa kanya at binulag pagkatapos. Mabuti na lang, ang kaibigan ni Zizon, si Zhang Qian ng Wudang, ay nailigtas siya. Kasama ang kanyang iniibig, si Yinso, ay tumakas sila sa Ice Fire Island para umiwas sa galit ng martial art world. At doon ay naipanganak si Zhang Wuji. Ang Dragon Saber ay sinasamba ng martial art world, at kung wala ang Heavenly Sword ay walang makasusuway dito. Ayon sa alamat na ang dalawang sandata na ito ay may itinatagong lihim na kung sino man ang makatuklas ay maghahari sa martial art world.
Ama, ina, ang sikreto ng dalawang sandata.
Ang lihim na ito ay hindi na dapat alamin. Kung hindi, magkakaroon ng kalamidad sa martial arts.
Panahon na. Kailangan na niya makita ang syudad.
At nagpaalam ang kanyang ama kay Zizon na aalis muna sila pangsamantala patungo sa lungsod. Labis itong ikinalungkot ni Golden-Haired Lion King, ngunit wala siyang magagawa sa bagay na ito. Kaya labag man sa kanyang kalooban ay pinayagan niya ang pamilya na umalis patungo sa lungsod. At binilinan niya na mag-iingat sa mga kalaban ng Ming Sect. Malungkot na din naman ni Zizon ang ugong ng papalayong hangin ng mag-anak sa lugar na iyon. Hindi pa kailanman nakakilala ng ibang tao si Zhang Wuji maliban sa kaniyang lolo na si Zizon at mga magulang.
Bukas ay nasa Wudang Mountain na tayo.
Hindi ito patas para kay Wuji. Na lagi siyang sa Fire and Ice Island at bihag nito.
Habang nasa kanilang paglalakbay ay nakilala ni Zhang Wuji ang batang si Zero, kasama ang kanyang ina na mahina na. Umiiyak siya dahil ang kanyang ina ay hindi nagkakamalay, matagal na oras na ang lumilipas. Pilit niya pa rin na ginigising ang kanyang ina at lalo siyang nababahala habang tumatagal. Para maibsan ang lungkot ay binigyan niya ito ng isang kwintas.
Nagalak naman si Zero at nagpasalamat siya. Lumapit si Zhang Qiushan upang tignan ang kalagayan ng babae. Sa pakiramdam niya ay malapit na ito sa kamatayan at labis na ang panghihina nito. Nagkamalay ang ina ng bata at nakilala niya si Yinso dahil sa emblem ng palamuti sa buhok. Hinilat ni Zhang Qiushan ang ina upang makaginhawa kahit papaano ng kanyang pakiramdam. Sa wakas ay nakarating sila sa paanan ng Wudang Mountain. At nagpatuloy sila ng paglalakbay papunta kay Zhang Sanfeng. Gaya ng habilin ay naging maingat sila sa paligid. At si Mia Jo, ang master ng ina ni Zero ay inaabangan ang mag-ina. Kinuha nila si Zero mula sa kanyang ina at tinungo ni Mia Jo ang ina ng bata. At kahit hirap magsalita ay inihayag niya na si Yinso at Zhang Qiushan ay lumantad na.
Master, lumantad na si Zhang Qiushan at si Yunso. Mabuting ulat. Papatawarin ang iyong kasalanan. Salamat, Master. Alagaan ko ng mabuti ang anak mong si Zero. Ngayon ay mamatay kang payapa. Ina.
Nakarating si Zhang Wuji at ang kanyang mga magulang sa Wudang Mountain at sinalubong sila ni Zhang Sanfeng na nagdiriwang ng kanyang ikaisandaang taon na kaarawan. Nasa templo si Zhang Sanfeng nang magdatingan ng iba pang Kung Fu sects at hinahanap si Zhang Qiushan.
Bakit nila hinahanap si Ama? Kanya-kanya silang dahilan. Lahat ito ay iisa lang. Ibig nilang makuha ang Dragon Slaying Sword.
Masaya silang binati ni Zhang Sanfeng at niyayang magsaya, kumain, at magkuwentuhan. Ngunit hiniling nila na lumabas si Zhang Qiushan at sabihin ang kinaroroonan ni Zaizon. Ipinagtanggol niya na sinasabing napagbintangan lang si Zaizon at ang totoong kalaban ay si Cheng Kun. Sinabihan sila na wala silang karapatan para maghatol ng parusa at ang totoo nilang pakay ay ang Dragon Saber. Lumabas at nagsalita na rin si Zhang Qiushan upang magpaliwanag ng kanyang katotohanan.
Ngunit nanindigan ng ibang sect sa kanilang paniniwala. At sinasabi pa nila na hiwalayan niya si Yinso at sabihin kung nasaan si Zaizon at baka patawarin pa sila. Nagkaroon ng paglalaban ng katwiran sa pagitan niya at ng ibang Kung Fu sects. Lalong nag-alab sa galit si Zhang Qiushan at nagsalita ng marahas laban sa kanila. Pinagsabihan naman siya ng kanyang master na maging mahinahon. Ngunit nagmatigas si Mijo na ilabas si Zaizon. Nakapagtimpi ng galit si Zhang Sanfeng at kinausap niya na magpatawad at kalimutan na ang bagay na yon. Sinasabi pa niya na kilala niya si Mijo simula pa ng kanyang pagkabata at malapit niyang kaibigan ang kanyang master. Ngunit sa kabilang banda naman, kung magpupumilit sila sa kanilang gusto ay pumapayag naman siya na mag-practice at magbigayan ng mga teknik sa martial arts, yun ay kung patuloy sila na mang-uusig sa di nila nalalaman. Samantala ang Xuanming Duo, ang assassins mula sa gobyerno ay palihim na sumalakay sa mag-ina. Namalayan agad ni Yinso na may kalaban at agad na hinugot ang kanyang sandata at sinugod ang isa sa Xuanming Duo. Mahusay ang kanyang ina sa martial arts ngunit hindi sapat kung ang laban ay dalawa sa isa. Tumakbo si Zhang Wuji dahil sa paghabol ng isa sa kalaban. Mabilis niyang natatakasan ito dahil na rin sa pagsasanay niya sa kanyang lolo Zaizon. Sa kasamaang palad ay tinamaan ang kanyang ina ng Divine Palm, isang killer technique ng Xuanming Duo. Patuloy pa rin ang paghabol kay Zhang Wuji. At sa kalaunan ay naabutan siya nito at tinangkang ilapat ang Divine Palm. Ngunit agad itong naramdaman ni Master Zhang.
Divine Palm.
Agad niyang hinuli ang isa at nakaumang ang kamao ng pagpaslang kung sakaling tatakas ito. Nagkaroon ng negosasyon na kung papakawalan ni Master Zhang ang kanyang bihag, kapalit ng batang si Wuji.
Nagkaroon muna ng pakiramdaman hanggang sa pakawalan nila ang bawat bihag. Ngunit tuso talaga ang kanilang kalaban at nalagyan ng nakakamatay na Divine Palm si Wuji at nakatakas ang mga ito. Inalalayan agad ni Master Zhang si Wuji at naramdaman niya agad ang panglalamig ng bata dahil sa natamo nitong injury. Labis din ang pag-aalala ng kanyang ina kahit may panglalamig din siyang nararamdaman. Mahal niya si Wuji bilang apo, at agad niyang dinala sa kanyang ama at nagpahayag ng kanyang puot sa mga taong umuusig sa kanila.
Mga walang hiya kayo. Mga inosente sila.
Agad na tinungo siya ng kanyang ama at nakita niya ang labis na paghihirap ng kanyang mag-ina dahil sa natamong pinsala. Ipinaliwanag ni Master Zhang na kailangan silang mabigyan agad ng lunas bago mahuli ang lahat at kumalat ang lason sa katawan. Hindi na siya nakapagpigil pa at naghabilin kay Master Zhang na ingatan ang kanyang pamilya. Sinabi niya na siya ang bahala sa kaguluhan ngayon at tatapusin niyang mag-isa upang maligtas ang kanyang mag-ina. Napapanahon na rin naman na harapin niya ang mga taong ito at ituwid ang anumang mga bagay na hindi nararapat na pinaparatang sa kanila. Nag-isip ng malalim si Master Zhang ngunit wala siyang magagawa kundi payagan siya at unahing iligtas ang mag-ina. Sa huling pagkakataon ay nagpasalamat siya sa kanyang master sa lahat ng bagay na kanyang itinuro. Malungkot man ay naramdaman ni Master Zhang ang naiisip na paraan ng mahal niyang alagad. Naiintindihan niya ang nararamdaman nito at ibinigay niya ang kanyang basbas para sa kanyang gagawin. Labis naman nag-alala si Zhang Wuji ngunit ang kanyang ina ay sumang-ayon sa naiisip ng kanyang ama. At yumaon siya habang si Master Zhang ay kailangan niyang salinan ng kanyang lakas ang mag-ina upang huwag mamatay sa lason na dulot ng Divine Palm. Samantala nagpaalam ang kanyang ama sa Wudang na huwag siyang tutulungan at haharapin niyang mag-isa ang mga taong umuusig sa kanila at pilit na hinahanap si Zaizon.
Sa dami ng kalaban ay unti-unting nasugatan ang kanyang ama, walang magawa ang kanyang mga kapatid sa Wudang dahil na rin sa banta ng limang Kung Fu Sects. Nagpatuloy ang labanan, at ang unti-unting pagkalupig kay Zhang Qingshan. Ngunit ang kanyang kaluluwa at katawan ay tila hindi susuko hanggang sa mawalan siya ng huling lakas at hininga. Kailangan manatili ni Wuji at kanyang ina na huwag kumilos habang pinapanatili ni Master Zhang ang panggagamot sa kanila.